Yun na, mga kabady, birada na. Birada sa undak, umagang-umaga. Sana madami. Ano na? Ada na, ilarom ka, ilarom ka, ilarom. Ilarom, ilarom. Oh, tara.
Sila, matanggal.
Ayaw pagsiring, ayaw pagsiring. Iton.
Iton.
Didto ka, maestro. Mga kabady, birada. Kahit papaano.
Malalaglag.
Malalaglag.
Kapti ka na, nilunod ko, ano, isda.
Kahit papaano, nakabira din. Kahit kumakain. Naawa na lang siguro sa amin yung ano. Damo-damo yung kay kuan.
Kay ikaw ang kinapot, pero damo na kay.
Adlaw na talaga hira na.
Ato na. Tinanggal na.
Nalaglag.
Binmul ito kanikuan.
Dapat idol, oh, madiro pagbaya idol.
Kailangan nga matutugyaw hiyan sa kadlaw. Sano yan nasa nga kitang.
Awang kabady, birada, birada gyud. Makapuno kami sa banyera. May mga panga. May mga panga na nagkakadadara. Ano Tagalog it panga?
Tinga.
Tinga, may mga tinga. Tinga.
Bali kay tango nga. Kay tinga. Maupay yan ang pagsubad, maupay. Kailangan ngay-an pag binantayan naman yan sa tuig.
Dari iya pagkaruyag. Baruyag na nga ni hiya.
Kasi na iya pagsubad.
Kasi na iya pagkaon.
Kay diri ngani niya maaruyag, diri niya gusto.
Yes. Pag ayaw, wag pilitin. Pag gusto na yung pilitin.
Yun ang masarap eh. Pag ang ayaw
Napilitan na lang ini.
Napilitan na.
Pilitan na lang.
Uy, natikapirit, natikapirit.
Natikagamay.
Primero lugo nga, primero lugo nga birada dapat aga bibrada.
Sige, karak ano, mabudlis, adlaw naman.